Isang babaeng walang tahanan ang pumasok sa isang bangko para lang mag-withdraw. Pero nagulat ang lahat nang makita ang napakalaking saldong nakapangalan sa kanya. Habang unti-unting nabubunyag ang mga lihim ng nakaraan, lumitaw ang mga taong akala niyang matagal nang nawala. Isang kwentong magtatanong sa'yo, hanggang saan ka dadalhin ng katotohanang itinago para protektahan ka? Nagsimula ang lahat sa malamig na umagang iyon, kung kailan ang Maynila ay tila nagising na mas maingay, mas magulo, at mas mabilis kaysa karaniwan. Habang nagmamadaling naglalakad ang mga empleyado, estudyante, at kung sino-sino pang may pupuntahan, may isang babaeng halos walang nakapapansin. Nakatungo, maruming suot, may daladalang lumang bag na parang ilang taon nang hindi nalalabhan. Siya si Alona, isang babaeng walang tahanan na matagal nang pagod sa mundo, at mas matagal nang kinalimutan ng mga taong minsang nangako sa kanya ng pagmamahal. Sa bawat hakbang niya, ramdam niya ang mga matang palihim na sumusukat sa kanya, mga tingin na may halong panghuhusga, pag-iwas, at minsan, tuwirang paghama. Pero hindi siya tumigil. Hindi siya lumingon. May isang direksyong malinaw sa isip niya. At iyon ang bangkong nakikita niya mula pa sa kabilang kanto. At doon nagsimula ang usapang kumalat ng hindi pa man nangyayari ang hindi inaasahan. Bakit papasok ang isang mukhang pulubi sa isang bangko? May kailangan ba siyang limos? May ihahabol ba siyang reklamo? O baka naman, at ito ang madalas na suspetsa, baka manggugulo. Pagbukas ni Alona ng pinto, tila huminto ang ingay sa buong lobby. Ang mga nakaunipormeng guard ay agad na nagtinginan. Ang receptionist, bahagyang nagtaas ng kilay. Ang ilang kliyente, pasimpleng napakurap at napatahimik. Nakita nila ang mga tuyong putik sa laylayan ng damit niya, ang buhok niyang magulo, ang manipis na tsinelas na halos mapigtas, at ang payat niyang katawan na parang hindi pa nakatikim ng masarap na pagkain sa loob ng matagal na panahon. Pero hindi bakas sa mukha ni Alona ang kaba. Hindi rin galit. May tahanan ng isang lihim sa mga mata niya. Isang tahimik pero malalim na lakas na hindi nila maipaliwanag. Lumapit siya sa teller. At bago pa siya tanungin ng kahit sino, dumiretso ang kanyang tinig, mahina, basag, ngunit malinaw. "Magwi-withdraw po ako." Napatigil ang teller. Napatigil ang guard. Napatigil ang buong lobby. "Ma'am," maingat na sabi ng teller, "sigurado po kayo na tama ang pinuntahan niyo?" Ngumiti si Alona, hindi dahil sa saya, kundi dahil parang iyon na ang ika-1,000 beses na narinig niya ang parehong tanong, mula sa iba't ibang tao, sa iba't ibang pagkakataon, sa iba't ibang dahilan. Sagot niya, at marahan niyang inilabas mula sa lumang bag ang isang napakatandang pasbo. May bahagyang punit, medyo kupas na. Pero naroon pa rin ang pangalan niya, Alona Vergara, At ang logo ng bangkong iyon na gaya pa rin ng nasa kanilang signage. Dahan-dahang kinuha ng teller ang passbook, at nang itype niya ang account number, bigla siyang napaluno. Namula. Napatingin sa manager. Sa napakahabang segundo, walang boses na lumabas sa bibig niya. Natakam ang ilang kliyente sa tsismis. Ang iba, tumayo ng bahagya, pilit sumusilip. Ang manager, mabilis na lumapit, sumilip sa screen, at nanlaki ang mga mata. "Ma'am," halos pabulong niyang sabi, "sigurado po ba kayong kayo si Alona Vergara?" "Ako," sagot niya. "Ako nga." Halos madulas ang teller sa kinaupuan niya nang marinig ang figure sa balanse. Hindi yon libo. Hindi yon milyon. Hindi lang basta malaki. Nakakagulat. Nakakatindig balahibo. Nakakapantig puso. At sa unang pagkakataon sa buong araw, tumigil ang lahat upang tanungin ang isang bagay na hindi nila inaasahang itatanong. Sino ba talaga siya? Pero bago pa man nila malaman ang sagot, nagsimula nang gumalaw ang isip ni Alona. Bumabalik sa kanya ang mga taong sinaktan siya, ang mga taong iniwan siya, ang mga pangarap na gumuho, at ang mga katotohanang pilit niyang itinago ng halos isang dekada. Ang kwento niya ay hindi nagsimula sa bangko, hindi rin sa passbook. Nagsimula ito sa isang tahanang unti-unting nawasak, sa isang babaeng unti-unting nawalan ng pagkakakilanlan, at sa isang pangako na akala niyang tuluyan ng nabura. Bumalik sa isip niya ang gabing bigla siyang itinaboy mula sa sariling bahay na siyang ipinundar niya mula sa pawis at hirap. Ang gabing tinawag siyang walang kwenta. Ang gabing ibinato sa kanya ang lahat ng kasalanang hindi niya ginawa. Ang gabing iniwan siyang mag-isa sa ulan, walang dalang kahit anong gamit kundi ang lumang bag na iyon at isang pasbuk na kalaunan ay nalimutan na rin niyang may halaga pala. At doon nagsimula ang buhay niya sa lansangan, isang buhay na walang pader, walang bubong, walang kumot, walang hinaharap. Pero may isang hindi nawala, ang pag-asa. Ang nakatalang pangalang Alona Vergara sa pasbuk ay hindi sumuko. At ang halagang naroon, halagang hindi niya kailanman inasahan, ay bunga ng isang bagay na matagal na palang inihahanda para sa kanya ng isang taong hindi niya inakalang mag-iwan ng ganoong pamana. Habang nakapako sa kanya ang lahat ng mata sa bangko, habang nanginginig ang teller, habang unti-unting lumalapit ang manager upang kumpirmahin ang kanyang pagkakakilanlan, nagsimulang gumalaw ang tibok ng puso ni Alona sa paraang hindi niya naramdaman ng maraming taon. Anong pamana iyon? Sino ang nag-iwan? At bakit siya, na ngayon ay walang tahanan, walang pamilya, at halos wala ng pagkatao? Marahang humigpit ang hawak niya sa lumang bag. At sa susunod na segundo, may isang lalaking pumasok sa bangko. Isang lalaking matagal na niyang iniwasan, at siyang huling taong inaasahan niyang haharapin muli. Lumapit ito ng dahan-dahan. Tumigil sa tabi niya. At sa tinig na halos manghina ang tuhod ng kahit sino, sinabi nito, "Alona, kailangan nating mag-usap." At doon nagtapos ang katahimikan ng bangko. Doon nagsimula ang unos. At doon, sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang panahon, naramdaman ni Alona na hindi ito basta pagwi-withdraw lamang, kundi pagharap sa katotohanang matagal na niyang tinakbuhan. Ngunit kung ano ang sasabihin ng lalaking iyon, at kung ano ang tunay na dahilan ng napakalaking saldong nakaipit sa isang pasbuk na matagal nang nakalimos sa may-ari, ay hindi pa niya kayang harapin ng walang kasunod na pag-iyak, paghaharap, at pag-amin. At ang susunod na sandali ay magbabago ng lahat. Pagharap ni Alona sa lalaking lumapit sa kanya, unti-unting natuklap ang mga alaala sa likod ng isip niya. Mga alaalang pilit niyang nilibing sa ilalim ng sakit at pagkaduro. Siya si Marco, ang dati niyang asawa, ang lalaking minsang ipinangako ang buong buhay niya. Pero siya rin ang unang sumira sa pangako. Hindi agad nagsalita si Alona. Nanigas lang siya sa kinatatayuan niya, habang ang buong bangko ay tila huminto sa oras. Sabik marinig ang bawat detalye ng hindi nila maunawaan na kwento. Ang guard, bahagya nang lumapit, pero pinigilan ng manager. May kakaibang tensyon. Isang uri ng tensyon na kahit sinong nanonood ay alam na may mabigat na kwento sa ilalim. "Alona," mahinahong ulit ni Marco. "Kanina pa kita hinahanap sa labas. Hindi ako makapaniwala na ikaw nga yan." Hindi sumagot si Alona. Dahan-dahan lang siyang huminga. Pilit pinipigilan ang panginginig ng kamay niya. Sa gilid ng mata niya, napansin niyang bahagyang yumuko ang teller. Marahil dahil sa awa, o dahil nahihiya sila sa paraan ng pagtingin nila sa kanya kanina. "Gusto ko lang magpaliwanag," dagdag ni Marco. "Bago mo gawin ang balak mo." Napangiti si Alona, pero mapay. "Paliwanag," mahina niyang sabi. Pagkatapos ng lahat, natahimik si Marco. At sa unang pagkakataon sa harap ng maraming tao, dahan-dahan siyang tumayo ng tuwid, hindi para magyabang, kundi para umamin. May bigat ang bawat galaw. "Hindi kita dapat pinakawalan noon," sabi niya. "Nabulag ako sa maraming bagay. At hindi ko alam na ganito na ang buhay mo." Nag-angat ng tingin si Alona. Isang iglap lang iyon, pero sapat para makita ni Marco ang mga taon ng hirap, lamig, gutom, at sakit na dumaan sa mukha niyang dati puno ng sigla at ngiti. "Hindi mo alam," sagot ni Alona. "Nang ikaw mismo ang nagtaboy sa akin palabas ng bahay na ako ang nagpagawa. Ikaw ang sumigaw, ikaw ang nagbato ng mga gamit ko. Ikaw ang nagsabi sa akin na wala akong halaga." Maraming nakarinig. Maraming napatingin kay Marco na tila hindi makapaniwala. Pero hindi yon ang nagpapahina sa lalaki, kundi ang mismong totoo sa mga salitang binitiwan niya noon. Pero hindi pa doon nagkatapos ang bigat. Dahan-dahang binuksan ni Alona ang lumang bag. Inilabas niya ang isang lumang sobre. May marka ng luha na natuyo na sa tagal ng panahon. Inabot niya iyon kay Marco. "Bago mo sabihin ang rason mo," sabi niya, "alalahanin mo muna kung ano ang iniwan ko ng gabing pinaalis mo ako." Nanginginig ang mga daliri ni Marco habang binubuksan niya ang sobre. Nang makita niya ang laman, isang maliit na larawan ng kanilang anak na hindi na nabuhay, Napahawak siya sa dibdib niya. "Alona," garalgal niyang sabi. "Hindi kita sinisisi," sabi ni Alona. "Pero noong panahong pinakailangan kita, noong gabi na halos mabaliw na ako sa takot at lungkot, dun mo ako inabandona." Isang mahabang saglit ang dumaan. Walang kumikilos. Kahit ang aircon ng bangko ay parang dumaloy na mas malamig at mas mabigat. "Pero bakit ka nandito?" tanong ni Marco, halos hindi na makahinga. "Hindi para sa akin, alam kong hindi." Huminga ng malalim si Alona. Tumingin siya sa teller, sa manager, sa screen na nagpapakita ng balance. Tumingin siya kay Marco. At sa huli, tumingin siya sa sariling kamay na nakahawak sa kanyang passbook na parang huling piraso ng kanyang nakaraan. "Hindi mo ba naisip," sabi niya, "na kung totoo man ang balanse na yan, hindi ako ang nag-ipon?" Napakurap si Marco. "Ano ang ibig mong sabihin?" "Hindi ako ang naglagay ng kahit isang sentimo diyan," sagot ni Alona. "Hindi ako ang nag-open. Hindi ko ito pinapakinabangan ng maraming taon. At hindi ko rin ito ginagalaw. Ang account na to, mula ito sa isang taong mas mahal na mahal ako kaysa sa kahit sino-sino sa mundong to." "Sinong tao?" tanong ni Marco. Saglit na natahimik si Alona, saka niya sinabing may pilit na pinipigilang luha. "Ang kapatid kong si Daniel." Nagulantang si Marco. Pero, Alona, matagal na siyang wala, putol ni Alona. "At bago siya pumanaw, sinabi niya sa akin na buksan ko raw ang passbook niya, pag kaya ko na ulit humarap sa mundo." Humigpit ang hawak niya sa passbook, halos mabutas. "At ngayong kaya ko na, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa pera. Hindi ko alam kung para saan ito. Pero alam ko isang bagay." Tumingin siya kay Marco, diretso, walang takot, walang pag-aatubili. "Hinding-hindi ko hahayaang ang sinumang sumira sa akin noon, ang makikinabang ngayon." At doon, parang may sumabog na tensyon sa hangin. Ang buong bangko, hindi makahinga. Si Marco, hindi makapagsalita. Pero bago pa niya sabihin ang susunod na sasabihin, lumapit ang manager, hawak ang passbook niya. Hindi lumalabas ang boses niya sa kaba. "Ma'am, may kailangan po kayong makita." Ibinaba ng manager ang passbook sa mesa. Binuksan sa huling pahina. At doon nakita ni Alona ang hindi niya inaasahan kahit kailan. May isa pang pangalan sa account. Isang taong hindi niya kilala. Isang taong hindi niya inakala. Isang taong may kinalaman sa nakaraan niya at sa pagkawala ng kapatid niya. Napasigaw sa loob-loob si Alona. "Sino siya?" At doon muling nanlamig ang buong bangko. Dahil ang sagot ay hindi basta pangalan, kundi isang katotohanang magpapabago sa buong buhay niyang muli. Nanigas ang kamay ni Alona nang mabasa ang pangalang nakalagay sa ilalim ng pangalan niya sa passbook. Ilang sandali bago siya muling makahinga. Para bang unti-unting lumalamig ang hangin sa loob ng bangko. Bumibigat ang bawat tunog.
At pati ang tibok ng puso niya ay sumasabay sa tensyon. Ang pangalan ay malinaw. Hindi kupas. Hindi mali ang pagkakasulat. Clara Veloso. Isang pangalang hindi niya kilala. Isang pangalang hindi niya maalala. Isang pangalang nagdulot ng panginginig sa buo niyang katawan. "Ma'am," maingat na sabi ng manager, "joint account po ito. At ang nakalagay dito, may access po ang isang Clara Veloso sa balanse." Napatingin si Alona kay Marco, na halatang nagulat din. "Hindi ko siya kilala," mahinang sabi ni Alona. "Hindi ko kahit kailan." Pero bago pa niya matapos, mabilis na tumalilis ang isang pakiramdam sa puso niya. Isang uri ng kaba na hindi pa niya naramdaman simula nung araw na nawalan siya ng tahanan, ng pamilya, ng sarili. "Sino si Clara?" tanong niya. Halos hindi na makontrol ang panginginig ng kanyang boses. Walang sumagot. Kahit ang manager ay halatang hindi alam kung paano magpaliwanag. "Ma'am," dagdag ng manager, "mayroon pong nakalagay na special instruction sa account. Sinulat po ito ilang araw bago pumanaw si Daniel." Halos mabingi si Alona sa narinig. Napaupo siya kahit walang upuan sa tabi. Para bang nawalan ng lakas ang mga tuhod niya. "Special instruction." Tumango ang manager. "Po." At ang unang nakalagay, kapag dumating ang araw na bumalik ka rito, dapat mong malaman kung sino ang taong inilagay ng kapatid mo bilang tagapag-alaga ng account mo. Tagapag-alaga, napahawak si Alona sa dibdib niya. "Bakit ako kailangan ng taga?" Napatigil siya. May gumuhit na kutob. Isang malakas, mabigat, at nakakayanig na kutob. "Marco," mahinang sabi niya, "kilala mo ba ang pangalang Clara Veloso?" Nagtagpo ang mga mata nila. Sa unang pagkakataon mula nang pumasok si Marco sa bangko, nakita ni Alona ang isang tingin sa lalaki na matagal nang nawala sa kanya, guilt. Hindi ordinaryong guilt. Guilt na may kasamang hiya at takot. "Sabihin mo sa akin," mariing bulong ni Alona, "kilala mo siya, hindi ba?" Huminga ng malalim si Marco. Parang may niyayakap na katotohanan na ayaw niyang tanggapin. "Clara," mahinang simula niya, "siya ang nurse na nag-alaga kay Daniel sa ospital. Siya ang huling taong nakasama niya bago siya mamatay," putol ni Alona, halos hindi na napigilan ang pag-iyak. "Alam ko." "Tama," sagot ni Marco. "Pero may isang bagay ka pang hindi alam." Tumigil ang buong bangko. Pati tunog ng typing ng mga teller, huminto. Pati mga taong kanina pa nagmamasid, hindi na gumagalaw. Ang ilan, hawak na ang sariling dibdib. Ramdam ang bigat ng usapan na hindi nila inaasahang madidinig ngayong umaga. "Marco," mariin ni Alona, "sabihin mo. Sino si Clara sa kapatid ko?" Hindi agad sumagot si Marco. Umangat ang kamay niya, parang pipisil ang balikat ni Alona.
Pero umatras rin siya. Hindi niya magawa. Hindi niya kayang hawakan siya. "Alona," bulong niya, "si Clara ang huling nakausap ni Daniel. At siya rin ang nagsabing may gustong iparating ang kapatid mo. Hindi sa pamilya, hindi sa doktor, hindi sa akin." Napakapit si Alona sa gilid ng mesa. Para siyang nahuhulog sa isang bangin. Para siyang nahahati ang paghinga niya. "Kanino?" bulong ni Alona. Dahan-dahang tinaas ni Marco ang tingin niya, diretso sa mga mata ni Alona. At ang sumunod na salita ay nagpalakas ng kabog ng dibdib ng bawat taong nakikinig. "Sa'yo, Alona." At may ibinilin siyang lihim. Nalaglag ang puso ni Alona. Literal na nanghina ang tuhod niya. Ang manager, napaatras. Ang teller, napahawak sa sarili niyang bibig. Ang mga kliyente, halos malimutan na ang sarili nilang transaksyon. Anong-anong lihim, halos pabulong, parang natatakot malaman. Pero hindi doon natapos ang pag-ikot ng mundo niya. Dahil may isang tao na biglang bumulaga sa pintuan ng bangko, isang babaeng nasa late 30s, nakaunipormeng pang-nurse, may hawak na brown envelope, at may matang puno ng kurot na alaala. Tumitig siya kay Alona, at walang sabi-sabing lumapit. Ang buong bangko, parang pinutol ang oras. Marco, hindi makatingin. Ang manager, nanlalambot. At si Alona, hindi makahinga. Huminto ang babaeng bagong dating sa mismong harap niya. At sa isang tinig na puno ng kirot, hiya, at katotohanang matagal nang tinatago, sinabi niya, "Alona, ako si Clara. At may kailangan kang malaman tungkol sa kapatid mo, at sayo." At bago pa man makapagsalita si Alona, ibinukas ni Clara ang brown envelope. At ang laman nito ay ang isang lihim na sisira, babasag, at babago sa lahat ng akala ni Alona tungkol sa nakaraan. Nanginginig ang mga daliri ni Clara habang binubuksan ang brown envelope. Si Alona, halos hindi na makahinga. Pakiramdam niya, lahat ng taon ng sakit, gutom, at pag-iisa ay nagtutulungan ngayon para pumutok sa dibdib niya. At nang tumambad ang unang papel, hindi niya inasahan ang nakita. Isang sulat. Sulat kamay ni Daniel. Kilala niya ang sulat na iyon. Kilalang kilala. "Alona," mahinang sambit ni Clara, "bago mamatay ang kapatid mo, pinakiusap niyang ibigay ko to kung dumating ang araw na bumalik ka sa sarili mo." Hindi gumalaw si Alona. Tumingin lang siya sa sulat na parang apoy. Nakakatakot hawakan. Pero hindi niya kayang hindi tingnan. Binuksan niya. At sinimulan niyang basahin ng pabulong. Halos hindi marinig ninuman, pero ramdam ng lahat ang panginginig ng boses niya. "Ate Alona, kung binabasa mo to, ibig sabihin nalampasan mo na ang takot. Handa ka nang malaman kung bakit kita pinilit lumayo noon." Tumigil si Alona. Kumura.
Napatingin kay Marco na tila mas nalilito. Ate, patawad. Hindi ko sinabi sa'yo ang totoo noong araw na pinuntahan ka ni Marco. Hindi ko sinabi dahil ayoko kong mawala ang respeto mo sa akin. Pero kailangan mo nang malaman. Umigting ang dibdib ni Alona. Parang may kumukurot sa puso niya. Ako ang may kasalanan. Ako ang nagsabi kay Marco na kailangan kang lumayo. Ako ang nagmakaawa na huwag ka munang pauwiin. Hindi dahil ayoko sa'yo, kundi dahil tinatago ko sa'yo isang bagay. Isang bagay tungkol sa'yo na akala ko noon sisira sa'yo. Napatikom ang labi ni Alona. Ete, alam kong hindi mo maalala ang gabing dinala ka sa ospital. Alam kong hindi mo panda ang mga sumunod na araw. Pero bago ka itinaboy ni Marco, may nangyari sa'yo na hindi mo na muling naikwento kahit kanino. Nalaglag ang kamay ni Alona. Hindi niya namalayang umagos ang luha sa pisngi niya. Tumingin siya kay Clara. Nagkibit balikat ito, nanlalamig ang mga mata. Alona, mahinahong sabi ni Clara, nagkaroon ka ng breakdown noon. Matinding trauma. At bago nangyari ang lahat, bago ka itaboy ni Marco. Napatigil si Marco. Clara, huwag. Ngunit lumingon si Clara, mariin ang tingin. Kailangan niyang malaman. Lahat. Bumalik si Clara kay Alona. Alona, alam mo bang isang linggo bago mangyari ang gabi na iyon, pumasok ka sa ospital dala si Daniel? Napalunok si Alona. Ako. Tumango si Clara. At umiyak ka. Histeria. Hindi ka mapakalma. Hindi mo alam kung saan ka, anong araw na, o kung bakit ka mag-isa. Nanginginig si Alona, pilit hinahanap sa isip ang alaala, pero wala. Itim. Ula. Katahimikan. At ang masakit, tuloy ni Clara, noong gabing iyon, pareho kayong may daladalang lihim na hindi ninyo masabi sa isa't isa. Tumingin si Alona sa sulat, muling binasa ang sumunod. 8. Hindi kita pinagtabuyan dahil wala kang halaga. Inakiusapan ko si Marco dahil akala ko hindi mo na ako makikilala kapag sinabi ko ang totoo. Umagos ang luha ni Alona. Pero ang pera, yan ang iniwan ko para sa'yo, hindi para pagbayad, hindi para pampalit, kundi para sa araw na tanggapin mo kung ano ang nakaraan mo. Napakapit si Alona sa mesa dahil nanginginig na ang buong katawan niya. Anong nakaraan, bulong niya. Dahan-dahang tumingin si Clara sa kanya, diretso sa mata. Parang hinuhugot ang isang katotohanang napakatagal nang nakakulong. Alona, may nangyari sa pamilya ninyo noon na si Daniel ang nagtakip para protektahan ka. At pati si Marco, napilitang sundin iyon. Hindi makahinga si Alona. Anong anong tinatago nila sa akin? Isinara ni Clara ang envelope at inabot ito sa kanya. At ngayon, ikaw na mismo ang dapat makarinig. Kasi ang laman ng envelope na yan, hindi lang sulat. May dokumento. May record. May pangalan. Naggago ang mga mata nila ni Alona. Sa tinig na mababa, pero matalim, binitawan ni Clara ang mga salitang nagpatigil sa buong bangko. Alona, hindi si Daniel ang dapat magpaliwanag sa pagkawala mo noon.
Dahil ang pinakaimportanteng taong sangkot sa lahat ng nangyari. Humigop ng hangin si Clara. Ay ang taong hindi mo inakalang minahal ka ng higit sa lahat. Kahit pinaniwala kang iniwan ka niya. Namilog ang mata ni Alona. Sino? Sino ang taong iyon? Sino ang pinagtakpan nila? Sino ang minahal siya ng lihim? Sino ang dahilan ng lahat ng sakit at pagkawala niya? At bago pa man bumukas muli ang bibig ni Clara, biglang lumapit ang isang lalaki sa likod niya. Isang mukhang matagal nang nakatago sa dibdib ng nakaraan ni Alona. Isang tinig na hindi niya narinig sa loob ng maraming taon. "At ako," sabi ng lalaki, "ako ang dapat magsabi sa lahat." Sa wakas, paglingon ni Alona, halos bumagsak ang puso niya. Kiko. Ang unang pag-ibig niya. Ang lalaking bigla na lang nawala ilang taon bago nagsimula ang lahat. Ang taong akala niyang nagkanulo sa kanya. Si Kiko. At ang unang salitang lumabas sa bibig niya ay bumulusok sa dibdib ni Alona na parang kidlat. "Alona, patawad. Lahat ng nangyari, ako ang pinagmulan." At doon, nagsimulang bumagsak ang mundo ni Alona sa paraang hindi niya kailanman inakala.